Mga kaibigan, isang uh, magandang umaga sa ating lahat. No? From here in the Philippines, good morning to all the people of uh, Italy, for the people of Middle East countries, uh, to all of you, uh, good morning. So thank you, thank you so much to all of you guys. No, we are here. No, kaon ta. To all the people of Russia, China, United States of America, and to all the countries around the world, no, mga kaibigan. We have a coffee here. Isda. Galing ng Samal Island kahapon. Banha kay si Judge, which is our Belgian uh, itoy. Uh, kaon ta kay it's eleven o'clock na. No. Uh, thank you, thank you so much. And uh, happy, happy birthday, no? Uh, June four ngayon, either kapapa Junior ang birthday karon or kamama, kasi in June twelve and June four, hindi ko maalala kung sinong birthday sa kanila. Nalilibugan ako dyan, mga kaibigan. <laughs> It is, uh, I think, kang Papa Junior, and it is the birthday of my father. Happy, happy more birthdays to come in your life. And then, magpapadala ako. Uh, one thousand ra gid taon because we don't have enough money. Mm, mga kaibigan, marami ho tayong ginagastusan. So, before ho tayo kumain, mga kaibigan, tayo po'y magpapasalamat sa Diyos, sa ating Amang Diyos na kung saan ito po'y binibigay niya sa atin, no? At saka, more, more birthdays to come in my father, no? My father na soul drunkard, no? Palahubog. <laughs> So, mga kaibigan, so before that, tayo po'y magpapasalamat sa Amang Diyos na binayayaan ho tayo ng mga pagkain na ito, lalong-lalo na sa aking uh, mga magulang na magbe-birthday, no? Ama naming Diyos, maraming salamat po, Ama, sa biyayang uh, pag-iingat at iyong mga pagliligtas, Ama. Sana po, Ama, ipa, ilalayo niyo po sa malulubha at matitinding mga karamdaman at mga sakit po ang aking mga magulang. Lahat na po, Ama, na membro ng aming pamilya, Ama, at uh, nagsiselebrate po ang uh, aking magulang ngayon sa kanyang birthday, Ama. Sana po, Ama, dagdagan mo pa ang uh, maraming kapanahunan at uh, taon po sa kanyang buhay, Ama. Ama po naming Diyos, hilingin ko po ang iyong kalooban upang ito po ipagkakaloob niyo po sa amin. Ito po'y kakanin ko po ang pagkain ito, Ama. Ito po'y bigay ng uh, Espiritu na mula po sa iyo, Ama, na ginagabayan niyo po kami, ginagabayan niyo po ako palagi sa aking trabaho, sa aking biyahe at sa lahat ng aking ginagawa sa buhay, Ama, na kung saan, Ama, ito naman po'y makakatulong sa aking mahabang paglalakbay sa mundong ibabaw na ito. Ama po naming Diyos, ilalayo niyo po ang aking uh, buhay sa mga masasamang tao at matitindi at malulubhang mga karamdaman at mga sakit po sa mundong ibabaw na ito. Ama po naming Diyos, ako may magpapatupad ng batas sa ibabaw ng iyong itinatag na lupa, Ama, dito po sa mundong ibabaw na ito, na, na kung saan hindi po ako matitinag ni matatakot man sa mga maimpluwensya at ma, maraming koneksyon ng mga tao po sa mundong ibabaw na ito, Ama, sapagkat po ang doktrina at iyong kaalaman po ang uh, magtitindig at magbibigay ng ground para sa akin, na para po ako po'y nagsiservisyo sa bayang ito, sapagkat po ito po'y itinatalaga niyo sa akin, Ama, bilang isang uh, katungkulan ng tools of the government na iyong itinatag dito sa bansang Pilipinas. Ama po namin Diyos, hilingin ko po ang iyong kalooban upang uh, ipagkakaloob niyo po ang maraming mga pag-iingat at yung mga pagliligtas po sa aking buhay, sa buong pamilya ko po, Ama, lalong-lalo na, Ama, na ako po'y re-rendered ng duty bukas, Ama, pagkatapos ng aking five uh, days uh, privilege leave, Ama. Sana po, Ama, ikaw po ang tutulong, ikaw po ang gagabay sa amin. Lahat ho, Ama, ang membro ng aming pamilya, Ama, sa lahat ng mga sisters-in-law and brother-in-law, my nephews, mga kaibigan, at saka lahat po, Ama, ito po ay uh, hinihiling ko po sa inyong kalooban, Ama, na sana po mabubuksan rin ang lahat ng mga nanunungkulan sa gobyernong ito, Ama, na hindi na po sila kukulimbat at magnanakaw ng pira ng taong bayan, sapagkat po yan po ang binubuhis ng mga taong bayan po na iyong uh, itinatag dito sa mamamayang ordinaryong mamamayang Pilipino, Ama, na kung saan ito po ay nagbabayad ng malalaking buwis para sa economic progress ng bansa. Instead, Ama, na sila'y magsiserbisyo habang sila po'y kukurap rin ng pira ng taong bayan, Ama. Na hindi po natutulog ang hustisya nito, Ama. Darating po ang panahon, Ama, na ito po'y sisingilin ng kalikasan, Ama, sa pamagitan po ng iyong uh, paggagabay sa akin at sa lahat, Ama. Hihilingin ko po ang iyong kalooban. Maraming maraming salamat po. Ito po'y tangi kong hinihiling sa pangalan po ni Jesu Kristo. Amin. So yan ho, mga kaibigan. Panhaa man ana oy.
Ila man ang kuan dito unsa man ka?
Anong sa na siya?
Dali mo.
Ayaw po diya sa gawas.
Ila pa kung sabi.
Ayaw lagi diha lagi.
Ay, dili gawas. Gara pud ka.
Ganina ra sige banha. Upod niya kuan na.
Gara pud ka na. Ang dalan oh. Ito igawas pa ka, musulod ka. No, dire gawas.
Sulod ka. No. Ang hilo man lagi ka. Sige ka ha. Gaan kay ka.
Ganina sig banhaw ay kuan.
Sure ka. Di ka tago ah. Di ko mo makita.
Kaon ka. Daghan sila nangaligo na.
Daghan kayo.
Unsa jay mo ulit Jinjin?
Lucy.
Ha? Ay, pangayon judge.
Nga, di siya busog magkaon. Ang kilos ko siya, nagwala tawa.
Hmm.
Ay, di ko din.
<clears throat>